May bunga siya, parang sitaw. Anong klaseng halaman ito? Ayan siya, oh. Ang dami sa bunga. Ito pa. Ito pa. Ayan, uwi na tayo. Bye. Rosemary. Pag binili mo kaya ito doon sa Jeffrey, ara nakamahal. Grabe, ang dami nilang tanim. Ida-dry lang to, no?
Binibenta din nila yan.
Eh, hindi nga.
Nakalagay sa grocery.
<laughs> Tingin ko nga, no? Rosemary, rosemary.